Um, gaya nga nasabi ko, I'm very excited. Very excited to play with Capital One since ang tagal kong hinintay bago ako makapaglaro ng P V L since may other commitments pa with the national team. Pero ngayon, I'm ready and excited to play.
Ah, ano na lang asahan ng mga fans sa isang
Um, siguro mas magiging like another version of me na how to play volleyball, ganyan. Mas siguro ile-level up ko pa yung paglalaro and kung ano man yung naiwan ko sa U A A P career ko, mas hihigitan ko this upcoming P V L season.
Sa F I V B na diba tayo po mag-host sa twenty twenty-nine, as a player and part ng Alas, anong masasabi mo?
I'm very happy na nabigyan na naman po tayo ng panibagong opportunity na makapag-host ng another World Championship, but this time women's naman. Siyempre, I'm very happy din kasi magkakaroon ng chance yung Alas Pilipinas ulit na women's volleyball na mag- mag-compete against sa mga top teams, top countries, and syempre, we have four years to prepare. So siguro, i-maximize namin yung pag-prepare namin and talagang paghahandaan namin yung paparating na World Championship sa twenty twenty-nine.